Hello guys, good morning. It's already three thirty-five in the morning. So, good morning, good morning. Hello guys. Ito po yung buhay, night shift, graveyard shift. So, ganun lang. Ganun po yung buhay maintenance. Pag walang ginagawa, kailangan laging gising kasi pag in case kung may tawag, masagot mo yung mga concern dito sa loob ng ano, sa mall. So, ayun po. So, sanayan na lang din yung ano, walang tulugan. So, ganun talaga ang buhay mga idol. Mas maganda kasi pag gabi mga idol kasi ano din, pag umaga is kung may sideline ka o gagawin ka is makapaggawa ka kung anong gusto mong gawin mga idol, makapag sideline ka talaga. Kaso pag umaga kasi mga idol is ano, syempre bihira lang yung trabaho pag gabi, di ba? So mas maganda talaga pag gabi ka yung work mo, tapos umaga makapag sideline ka pa. Yun lang din, makapag-bonding sa, syempre, pamilya, sa, an sa anak, kung may anak, makapagala. Gabi kasi is, wala, tulog na. Kunti na lang yung bonding sa ano. So, ayun. Ayun mga idol, ano ko lang, update ko lang kayo sa buhay night shift ko mga idol. So, ayun guys, thank you so much for watching guys. Don't forget to follow, like, and share. Don't skip ads na rin mga idol. Subscribe na din kayo sa aking YouTube channel mga idol. Don't skip ads na rin. Don't skip ads na rin mga idol. See you in my next video. Bye-bye. Love you all. Fresh na fresh pa no.